Kaya sa kanya, ano kaya sa kanya?
Okay ka lang? Ha? Okay ka lang? Gusto mo, dalhin kita sa hospital?
Hindi na po. Hindi na po. Kaya ko na. Salamat. Salamat po.
Ingat ka.
Salamat.
Buwan ng Oktubre taong twenty eighteen, lumipad si Jirome papuntang Amerika para sumali sa Chicago Marathon to raise awareness and raise funds para sa mga katulad niyang may dystonia. Sa nasabing event, nakilala din ni Jirome ang iba pang dystonia patients.
Babe, natanggap na daw ni Yel yung mga na-raise mong funds para sa kanila. Maraming salamat daw sa lahat ng efforts mo.
Sa salamat, Jerome.
Sobrang sarap pala sa pakiramdam, no, babe? Na kahit may ganito akong kondisyon, nakakatulong ako sa mga taong nangangailangan. Gets ko na ngayon. Mas naiintindihan ko na na, oo, oo, may sakit ako. Pero hindi ako yung sakit ko. It will never, ever define me. Parte lang to ng pagkatao ko. Parte lang yun sa kung sino ako. And a bigger part of me, a bigger part of me wants to make the biggest difference. Gusto kong matulungan yung mga tao na may kondisyon kagaya ng sa akin. Ah, uh, tsaka isa pa, babe. Yung Canada.
Babe!
Will you go to Canada with me?
Yes! Yes, babe!
Sa buhay, hanapin mo ang tibay. Kumapit ka sa akin.
Runners, take your positions, please.
Ayun na, babe.
Hmm, kailangan ko lang. Ready na ako.
Nandito
Nandito lang ako para sa'yo. Magpakailanman, magpakailanman, magpakailan may isisigaw, hindi na bibitaw.
Jerome, ano ang maaari mong share sa mga tao, no, na may pinagdaraanan ding sakit o disability or problems in their lives, no?
Mm. Mm. We keep on saying God is good kapag may magandang mang- nangyayari sa atin. But we have to claim that God is good even during challenging times.
Uh-uh.
So huwag tayong susuko, huwag tayong mag-give up. And honestly, without these struggles na nangyari sa akin ngayon, I don't think I will survive my life here in Canada.
Mm-hmm.
Hindi ako makapaniwala na kaya kong tatlong trabaho kahit masakit ang leeg ko.
Thank you so much, Jerome, for sharing with us, no?
Thank you po.
It's so, so interesting now speaking with you, and I really believe in what you said, no? Sa dulot-dulo lang, talagang sa Panginoon tayo talaga hahawak, no? At hihingi ng solusyon sa lahat ng pinagdaraanan natin. God bless you and your family, Jerome.
Thank you po, Tita. Kayo din po.
Thank you very, very much.
<laughs> God bless po. Ingat po palagi.
God bless you too.